Ayan, luto na ang ating 500 pesos Noche Buena budget. So, ang tanong ngayon, masarap ba? Ito na po yung total ng 500 pesos na Noche Buena. Ito yung nabili natin. Meron na tayong ham worth 183 pesos. Ito na pa yung cheapest na nabili ko. Ating iba pang recipe, meron tayong pang macaroni. Macaroni salad, ito. Worth 25 pesos, 62 pesos. Lalagyan din natin siya ng cream worth 38 pesos. And may cheese na 16 pesos. And meron din siyang all-purpose dressing. Ito na yung pinakamura dahil ang mayonnaise ay mahal. So sa ating spaghetti naman, kumuha na tayo ng isang pack pero parang nasa 200 grams lang yung pasta nito. And syempre, hindi naman masarap ang spaghetti kung walang sahog. So kumuha tayo ng nito. Ito ay nasa 35 pesos at ito ay nasa 70 7 pesos. So, more than 100 ito. Tapos ito almost 200. And then ito nasa 200. So, nasa 500. Wala pa dyan yung mga isasahog natin. Bawang, sibuyas. So, kasya ba? Kasya, pero walang lasa. Yun ang totoo. So, titingnan natin kung mapapasarap natin itong ating lulutuin na worth 500 peso Noche Buena. Ayan, luto na ang ating 500 pesos Noche Buena budget. So, ang tanong ngayon, masarap ba? Tingnan natin. Mukhang okay naman ang ating macaroni salad. Ito yung ating ham na mamurahin at ang ating spaghetti walang sahog. Meron pala corned beef. So, ayan. Ngayon, sisintensya na natin kung gaano kasarap ang 500 peso na pang Noche Buena.
Gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Happy birthday to you.
No birthday.
Ay, hindi pala. Christmas pala ito.
Merry
Okay.
Okay, let's eat.
You want spaghetti?
Oh, you first.
I'll put this
Let's
Ah, sinasama mo ako?
No, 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 not this one, not this one.
What? What do you like?
Macaroni salad.
I did. <laughs> Okay.
This one pala.
Alam niya pala eh. Gusto niya eh.
That's salad, baby.
Yes. You, ayaw niya ng fruit niya natin lang maasim.
Macaroni salad.
Na?
So you want salad?
Wala pa walang pasas yung salad mo, ma.
Abi, mali may
Siyempre, 500 nga.
Ada ti kwa ta?
Ura 500 nga ron.
Ta, adi voice over mo lang kay ta? Voice over mo, ino pati dagi boses mo maala.
Aan.
Una ta, nagado pa sa sidda ni balay.
Ikat-kat ko.
Kunak ko ma.
Anyo mabalin tao medyo budget aja yan. What's the taste, Abby?
Taste good?
Is it yummy?
Ano? Ano yun?
Parang Is it yummy?
Is it yummy or not?
Yummy?
Do you like it?
Yummy? You like?
Do you like it?
Oh no! <laughs> Nagkamot.
Pati yung bata nagkamot na sa lasa.
Naku, inamoy ko.
Do you like it, B?
Hindi talaga pasado?
Is it good? Bad?
Yummy?
Abby, good?
How about this one? This. You try that
Carne.
Spaghetti.
one.
You want this? Try this? It's carne.
It's ham.
Yeah. Oh, you taste it. It's corny. Wait. Oh, you taste it. Oh, you taste it na.
It's not carne.
It's not carne?
It's ham, baby.
It's ham. Good, really. <laughs> Hindi pa nahalo.
Masarap ang ganyan.
Pinatong ko lang.
Haluin mo na lang sa plato.
Yung akong maghahalo. Bumibili nga tayo sa ano ng spaghetti na spaghetti sa Staples.
Hala.
So, ito na po ang resulta ng aming taste test para sa 500 peso Noche Buena budget. Nakita niyo naman, apat kaming kumain, panglima yung bata. Pati bata, hindi niya nagustuhan yung lasa. Yes, tama naman si DTI Secretary Roque na kasya yan sa isa, pa 4 members ng family. Kaya lang, hindi siya masarap. Kayo ba maghahanda? Minsan lang tayo magka-Noche Buena, maghahanda pa kayo ng ganito ang lasa. Siyempre, pasasarapin na natin, di ba? What's the taste, Abby?
Taste good?
Is it yummy?
It's not carne.
It's not carne?
It's